Kung wala sana yung parking mo, walang luning na setup.
Yo, viral ngayon si Romano nanuntok na sa battle sa Pangil sa Pangil. Tingnan nyo kung ano masasabi nyo dito.
Walang diin, mga banat.
Ay, saba.
Ang sarap na itong basagin, huwag mo nga akong daragin. Tamang kakambal mo malas kasi mamalasin ka sa akin. Putang ina, ayaw pa nga ba mag-set up? Yung suntok, wala naman tindi to. Tinawag mo pa akong palubog. Hiyang-hiya naman ako sa pisngi mo. Kaya boring! Sobrang boring ang katra. Mga galawang panlampa. Tangina, sobrang flexible na i-apply mo pati yung verse mo sa kanta. Game! Isa pa, game! Yo! Two-liner ko, easy to get. Yung punches, sobrang bilis. Sobrang bilis lumanding. Samantalang wordplay niya, bago nyo magets, putang ina, punta muna kayo sa parking. Kasi par, king to, wag mo na ituloy. Yan yung mga linyang ginugol niya. Tang ina ka, loser ka. Hindi sapat sa akin tong parking. Baka pwedeng dagdagan kahit two pair pa. Tangina kasi par, king to, ulol. Pauso mo, sakit sa ulo, dapat dito i-headbutt. Kung wala sana yung parking mo, walang luning na setup. Yo, kung wala sana yung parking mo, walang luning na setup. Isa na namang wordplay mo ang guloy. Kaya